Aries, sa three D Lotto number three, number five at number two, at sa two D Lotto ay number fourteen at number twenty-nine, at mga numero sa Lotto number twenty-two, number twenty-nine, number eighteen, number thirty-six, number thirty-nine at number forty-five, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa three D Lotto number six, number seven at number eight, at sa two D Lotto ay number two at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number ten, number twenty-five, number forty-two, number thirty-three, number thirty-six at number twenty-one, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa three D Lotto number eight, number zero at number three, at sa two D Lotto ay number two at number seventeen, at mga numero sa Lotto number eight, number five, number thirty-one, number twenty-nine, number twenty-five at number eleven, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa three D Lotto number six, number three at number six, at sa two D Lotto ay number twenty-five at number seventeen, at mga numero sa Lotto number ten, number thirty-two, number twenty-one, number seventeen, number twenty-five at number forty-two, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa three D Lotto number one, number five at number six, at sa two D Lotto ay number twenty-nine at number fourteen, at mga numero sa Lotto number fifteen, number seventeen, number twenty-five, number forty-two, number thirty-one at number eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa three D Lotto number four, number three at number six, at sa two D Lotto ay number twenty-one at number twenty-three, at mga numero sa Lotto number twenty, number twenty-four, number forty, number thirty-one, number twenty-seven at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa three D Lotto number five, number six at number six, at sa two D Lotto ay number twenty-four at number nine, at mga numero sa Lotto number sixteen, number twenty-seven, number thirty-six, number thirty, number eleven at number eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa three D Lotto number one, number one at number three, at sa two D Lotto ay number twenty-five at number twenty-one, at mga numero sa Lotto number twenty-two, number nine, number thirty-six, number five, number twenty-seven at number forty-two, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa three D Lotto number four, number four at number three, at sa two D Lotto ay number eleven at number nine, at mga numero sa Lotto number ten, number twenty-two, number thirty-five, number seventeen, number twenty-nine at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa three D Lotto number six, number two at number five, at sa two D Lotto ay number fifteen at number ten, at mga numero sa Lotto number twenty-five, number thirteen, number forty, number thirty-seven, number thirty at number eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa three D Lotto number six, number zero at number three, at sa two D Lotto ay number fourteen at number eleven, at mga numero sa Lotto number eleven, number twenty-five, number sixteen, number labing isang, number tatlumpu't anim at number thirty-seven, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa three D Lotto number five, number two at number five, at sa two D Lotto ay number four at number eighteen, at mga numero sa Lotto number eleven, number twenty-four, number forty, number twenty-nine, number twenty-one at number thirty-six, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.